Hola, umaga sa inyo mga Lods. Napaka-special na araw na ito dahil ito ay araw ko. Maaga ko pumunta dito upang pasalamat. Maulan ang araw na ito. Pumunta lang ito upang magsindi ng kandila o pasalamat sa Diyos. Dahil bigyan pa niya pagkakataon ng libre ng birthday. Salamat sa kanya na sobra-sobra. Bali, pabalik ako sa stasyon ng S S S dahil meron lang akong inasikaso. Dapat sana mamaya ko itong gawin patapos ko sa S S S, kaso ang layo pang number ko, kaya ito ang inuna ko. Kung napapansin niyo, Lord, mabasa-basa ang kalsada dahil nagulan kanina. Kung napapansin niyo, tuwing San Juan, umuulan siya. Expect ako, Lods, na bago matatapos sa S S S, kaso parang mali ang expectation ko dahil sobrang maraming tao ngayong araw na ito. Akala ko kasi maliligo silang dagat dahil San Juan. Mali pala. <laughs> Binabaybay ko ang daanan ito. Pa-shortcut sa para sa akin ang multicab. Dito rin ang dumano pang mga palpalod dahil titisan ko ang asawa ko. Dahil ang alam niya, tapos na ako ngayong oras na ito, kaso hindi pa. So naisipan ko meron pala ang free wifi dito sa Unitop. So dadaan ako sa Unitop para mapa-hotspot lang ay matik sa kanya. Tapos pabalik na ako sa S S S. Bakit nga ba ako nasa S S S? Dahil meron akong binabayaran penalty ko na tumubo na. Dahil pag pinabayaan ko ito, talagang lalaki ng lalaki. So dapat pala bayaran. Kaya kayo, kung may loan kayo dyan, so dapat i-check nyo rin kung talaga bang zero balance na account na napabayaran dahil pag hindi, tulad sa akin, meron ulit kayong babayaran. So nakarating ako sa Unitop no. So dito mag-hotspot ako dito. Kailangan may phone si Y P na wala pa ako natapos sa S S S. So after dito, sasakay ulit ako ng pudot ko para makabalik dito sa S S S. Sana ang number nasa malapit na. So pagdating ko sa S S S, pagtingin ko doon, ganun pa rin riyaan din niya. Akala ko malapit-lapit na sa unalit. So pag ano sa guard, nasa seventy pa. So kailangan ko pa rin maghintay. So pagtingin ko, alas dose na, kailangan ko na rin kumain. Dahil alam kong babalik ang teller, alauna pa. So dinala ko na yung pagkain doon malapit sa S S S para pagtawag niya, paririnig ko kagad.
Gutom talaga ako, guys. Kailangan kumain. Yung mga bulati ko nag-aalboroto na sa tiyan ko. Napakabarat na na proseso, guys. Kadisma siya ng konti. Maaga ako pumunta dito pero naabutan ba ng tanghali? Ay nako, I love Philippines talaga. Tamang-tama lang ginawa ko, guys po. Tapos kumain dito. Yan, sa pagbalik ko, nagsiuwian na mga kabatch ko dito. So, madali na ang tawag number ko dahil one hundred plus, medyo umuwi pa at kumain. So, pabor ang nagpabilin ng tiyaga. Basta magtiyaga ka, meron kang maani. Dahil kung hindi ito importante, guys, hindi ko ito absentan. Kailangan talaga ang bayaran. Pag hindi, bakalbak nila. So, natapos ako, guys, no? Papauwi na po ako, napansin ko, umuulan pa rin. So, malayo ang multicab dito, mali, tutuyok ako. Umikot ako hanggang napansin ko siya ng idol ako. Wow. Guwapo. Si Papa P. So, bale dito dumaan sa grocery. Shortcut lang ako. Pero ang layo man, inikot ko. Para lang ako nag... Nag-rubing ani. Tapos kabila pala. Okay lang. Uh, safety, eh, dito ay mabasa sa ulan. So yung asawa ko, nakarating na pala sa amin. Up there siya. Bali, ang problema namin, yung dingding namin dahil pag-umulan, hindi pa tapos. Umuwi siya para ipapanday namin dahil rainy season ngayon talagang kailangan namin patabunan ang aming bahay habang biyadaan ko ito, nagugutom ako. Ang dahil pagkain pala dito.
Oh my god.
Tapos meron pang shake na paborito ni Fury D. Ano? Dragon fruit shake. So, dito guys, papalabas na ako. So mabuti na lang na merong multicab nakatan dyan. At dito, papasakay na ako ng multicab, guys. Nabutan talaga na alas sa hapon. So, dahil na akong nakaabot sa amin, Triskina, nagdalakan na ako. Kanina maulan, ngayon, mainit na. Sabi ko na ngayon, guys. Oh, lang matapos ako ang video, guys. Kaya salamat ha. Sa panonood, please comment, like, and share lang tayo, guys. Thank you. Bye-bye!